Hi guys! Welcome back to my channel. So maiba muna tayo sa mga DustBia fans dyan. Kim Chiu muna tayo kasi nasa Cebu ngayon si Kim Chiu. Kung maalaala nyo, nag-live pa si Kim Chiu habang lumilindol na okay na okay sila kasi doon sila nagsushooting ng kanilang upcoming serye ni Paulo Avelino na Alibi. Ito na nga, walang taping ngayon si Kim Chiu at marami ang humanga. Personal na namili si Kim Chiu ng mga pang-construction, siguro sa mga bahay, pampatayo ng bahay na kailangan ng kanyang mga kababayan sa Cebu. Sa Bogo, Cebu talaga yung pinakamatinding epekto ng lindol. Ayan, spotted si Kim Chiu na mimili ng construction supply para ipamigay sa mga kababayan niyang biktima ng lindol. Marami ang humanga kay Kim Chiu. Sabi nga ng kanyang manager, talagang after daw ng shoot ni Kim Chiu, talagang personal siyang nagko-communicate kung kani-kanino para maipaabot ang kanyang tulong. Sa ngayon nga ay day off ni Kim Chiu sa kanyang shooting ay talagang pumunta talaga siya sa construction store at siya mismo talaga ang bumili ng mga kagamitan para ipamigay sa kanyang mga kababayan. Sabi ng iba, tama yan Kim Chiu, dapat diretso mong ibigay sa mga biktima. Alam naman natin ngayon ang mga politiko, hindi minsan o talagang hindi talaga nakakarating ng tama sa mga biktima ang mga donation na pinamimigay ng ibang tao, di ba? So maganda yung kanya Kim Chiu na ginawa talaga. Siya talaga ang personal na mili at siguro siya talaga ang personal na mamimigay at pupuntahan niya ang biktima ng mga lindol. Ang iba kasi nasa evacuation center pa. Grabe talaga, di ba? Sa amin nga dito sa Iloilo. Thank God, ganun lang yung naranasan namin. Pero ang lakas din ng lindol dito sa amin. Marami talaga yung ninervyos sa lindol na yon. So, sa mga taga Cebu ya, dyan, bangon Cebu talaga. At marami ng mga kababayan natin na nagpaabot ng tulong. Isa lamang si Kim Chiu na nagpag-abot ng tulong. At syempre, tubong Cebuana talaga itong si Kim Chiu. At talagang kahit hindi taga Cebu, si Kim Chiu ay talagang matulungin talaga si Kim Chiu. Napaka-generous talaga sa kanyang mga kababayan. Kaya siguro blessed na blessed itong si Kim Chiu kasi nga hindi siya madamot. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye. Ayan guys. Love, love lang. Pray for Cebu tayo. Sana makabangon ang